Alright, good morning, no, mga kabrigada, mayong buntag. So nag-live ta karon aron ato gyud ning mapaibaw pod sa ato ang mga kabrigada nga ang sikat nga PBA player, no, legend of all legends ni si ang atong proud sa Cebu nga taga Pinamungajan nga si Sir Junmar Fajardo, pinaagi siya ang papa nga si Sir Bonifacio Fajardo, mga kabrigada, nga naa ron diri sa ato ang station, no. Mi-donate siya og 400,000, no. Kanang inyo makita diri, kanang nasa tubangan nato nga kwarta, that is 400,000 cash ang gidonate ro ni Sir John Mar Fajardo. Gipaagi niya sa Brigada News FM Cebu niya, iyang amahan mo iyang gisugo nga ipahatod diri. Sir Bonifacio Fajardo, sir, maayong buntag, sir.
Maayong buntag, attorney.
So si Sir John Mar, gisugo gyud kag Sir John Mar nga mo donate og 400,000.
Oh, yes, kung gisugo, attorney, nga ikaw na lay daan dito sa kuan pa sa brigada kay kanang busy man gud ko sa practice.
Ah, practice kay naman sila ikuan paron.
Naman Sila duwa karon sa kuan Gilas.
Okay, lamang gyud siguro mga taga Cebu, imposible wa kaila ni Sir John Mar Fajardo, kining sikat nga kini ni ang MVP, pila na ni ka MVP gani Sir John Mar, Sir Bonifacio?
Nine times na.
Nine times na, no, nga MVP sa PBA na to niya. Gawas aning 400, sige naman nagtabang si kuano, si Sir John Mar.
Ipagi niya sa mga GCash na sige pang tabangan niya. Yeah.
So kini siya actually iyan na lang ning gisalig sa brigada, sir. Ug depende na mo diri sa Brigada Cebu ug asa nga among target, pero naa siya special nga request lang.
Oh, katong iyang gikuan nga patagaan ang Compostela og 100,000 akto dito iyang ihatag kay dito man sa siya natawo sa Compostela, gud ka Compostela man gid na siya. Yeah. Kanang sobra kamo na gyud bahala na kay kamo may nahibaw gyud, attorney, kung asa da kung sa kinahanglan or asa dapit anang kinahanglan na kay daghan man jud kayo rong Kuan kung kanang kwarta kung bahinon gyud sa tanan, gamay na lang ginagayo.
So unsa man gyud gusto ni Sir John Mar ani, sir, is this para sa katulang taga Cebu or pwede pod kay naa pa mo pud tay mga taga Negros? Actually, naa pod mi mga brigada station sa Negros nga naa pod gitabangan, labi na tong Canlaon City bitaw, sir.
Oo.
Oo, nga daghan sa king tabangunon dito. And in fact, ugma ang among Brigada News FM San Carlos City, Brigada News FM Dumaguete City, ang Brigada News FM Kabangkalan, ang Brigada News FM Bacolod, ang Brigada News FM Bugo ug Toledo. Ngadto gani sila ugma sa Canlaon para sa major relief operations pud nato didto. So kining 400, 100 ani sa Compostela gyud ang request ni Sir John Mar. Ang 300 diri lang po ni sa Cebu or unsa man pwede?
Bisan asa, kung asa imong kuan, attorney, kung asa niyo gamiton, wala na may kuan na, basta matabang na na.
Matabang lang kay if mosalig lang gyud sa brigada si Sir John Mar, ug okay ra kay amo ning i-deposit sa amo ang Brigada Foundation para atong magamit sa other nga mga areas pod para ma-spread nato bitaw kay daghan man gud ni kaayong apektado.
Oo.
So ug okay ra nga ato ning i-spread over sa uban, labi na dito pod sa ubang area.
Oo.
No, kay pwede man ang kanang 100 sa Compostela, pwede na namog ipalit na namog mga school supplies kay more on daghan naman ang mga kini ang mga goods bitaw, like mga kining mga relief food packs nga atong gipanghatag.
Oo.
No, and in fact karon adto pa gani tagpaknaan ron manghatag sa tarog mga relief food packs sad. So ang kining 100 pwede o matanaw na mo pila gyud ka mga bata dito sa Compostela, balabi na ni mga affected gyud kayo dito nga maapod-apod na to bisag mga school supplies lang kay wa na mga bag, wa na mga kaning notebook, papel, mao mga needs po dito. Nya mostly gud ang gipanghatag karon is food packs. So kinahanglan sa kay silang mga school supplies. So depende og unsay kuan ani amo ning i kuan lang, sir, depende ma-spread lang nato sa mga tabangunon.
Oo.
So mare gusto ni Sir John Mar.
Oo.
Sige, basta i-separate yun yung 100,000.
Oo.
Sige, kay anyway, tagaan ta lang pugkaan ni sir amo ang pag-acknowledge ani. Among nadawat ang 400,000 diri sa opisina. So brigada gyud ang gikuan pod ni Sir John Mar, Sir Bonifacio.
Ah, brigada.
Maminaw pod dahil dito sa pinamahan.
Oh, pero maminaw.
O ba?
Bro, tanaw sa live ni Cap Dennis.
Ah, mao ba? Oh, ang amahan ni Sir John Mar Fajardo, solid brigada listener pud kaayo. Unya si Sir John Mar, I'm sure kay ila gyud mo Sir John Mar Fajardo, idol man gani siguro kay na ninyo sa basketball na si Sir John Mar, no? Matinabangon gyud kaayo na niya, proud Cebuano sa kay taana.
No? So dire gipaagi dire sa brigada ang tabang nga 400,000 cash, exclusive ning 100 para sa Compostela. Ang 300 ani mao ni spread over nato sa ubang mga areas nga apektado sa kayos Bagyong Tino. Dito sa Pinamungahan, sir, wala kayo maapektay, no?
Ah, wala man kayo dito, attorney.
Wala kayo.
Ginoo, mayroon sa dito ah. Pamagay pitahin.
Wa gi ko ano may tatug na wa na po'y oras pod si Sir John Mar nga moadto gyud sa mga areas pod, no?
Wala na gyud kay Busy kayo.
Busy kayo. Sinaligan man gud misa di mo po na mahimo og kanang sinaligan niya. Sir, magpasalamat gyud ko ha on behalf sa kani bitaw mga apektado gyud sa Bagyong Tino niya. Kami na lay bahala ani. Anyway, well accounted man gyud ta ani, no. Wa man gyud tay bisag piso nga kuan kang ato is at least nanawagan man gyud tagtabang para sa itong mga kaigsuonan nga hangtod ro mga panahon ay labi na yung taon ni bang wa na mga balay taon, Sir Bonifacio.
Mao kita loy ta kay tanawon.
Oo, nga naaron sa mga evacuation centers, unya ang problema ani nila ron ang pagbalik nila sa asa sila mamuyo. No, asa gyud in taon ni ron mamuyo, mao ni usas mga dako gyud kay lang problema. At least kaning gitabang ni Sir John Mar, no, dako na kayo gyud kay ning tabang, sir. Sa kini ni aba mga kaigsuonan nato niya, I hope nagkakita si Sir John Mar ron dire nagtan-aw, no, niya salamat kay Sir Bonifacio ha.
Yes, sir, wait sa pa.
Oo nga, imo gyud gihatod gikan pag gyud mo sa Pinamungahan, sir.
Oh, gikan pa Pinamungahan, masagsaag lagi taon ni.
Nganong saag mo mo?
Bro, kay ko Google may primero dito may gisuod sa kanang dapit may mambaling ma.
Oh.
Dito dito may gagmay pa kay agianan ko dili man ni mao kay kan dili na. Naagi na sad mo dire.
Oh.
Naabot kami dito sa kuan ka ng attorney, padung na Ayala.
Nadong na Ayala.
Oo, oo.
Oh.
Nya akong gi-google ang kaning Uptown Residencies mo to naabot mi diri.
Oh, brigada mag-google naman ni mo Brigada News FM Cebu.
Wala mi niya gikuan sa brigada, ang Uptown no naabot mi diri.
Ah, Uptown, o kana, mao nang Uptown Residences, no. Sige, Sir Bonifacio, mao ni amahan ni Sir John Mar Fajardo, sikat na to nga PB player, proud na to mga Sugboano, no, si Sir John Mar Fajardo. Ang iyang yung amahan mo personal nga bitunol aning 400,000 cash para nis mga apektado sa Bagyong Tino. Nya Compostela, no, so mag-schedule na sa bigbalik dito sa Compostela ni sir. Adto na pud mi dito sa Compostela ni kay naa naman sa ni 100,000. Unya ang 300,000 amo lang ning ibahin-bahin, sir.
Oh, kamo
Okay naman kani mo kay pwede portion of it ato pong i-kuan dito para sa Kanlaon kay amo pong ipaagi dito sa uban namo mga brigada stations dito aron matunol po dito. Nya ato lang pong pabutangan dito nga gikan po ni Sir John Mar Fajardo.
Sige to.
No, niya ang kaning uban ato pong labi na in town ng mga estudyante, no, kaning mga tinun-an in town. So more on arita ni igo sa school supplies. No, ang kining sa 400,000 ni Sir John Mar Fajardo. Nya sir ha, salamat gyud kayo, Sir John Mar Fajardo, sir. Salamat kayo, idol.
Salamat kay Attorney.
Idol kay natos basketball. Salamat kayo niya ang mga apektados bagyong Tino. Sige lang kay well accounted man gyud noon mi diri, sir. No, wa man tay problema sa mga donation kay bisag piso di man gyud na nato kay ang ato gyud ron is matabangan gyud sila. No, salamat kay sa pagsalig, sir ha, sa brigada, sir.
Salamat, salamat.
No, dako-dako ni nga amount, mga kabrigada, no, gisalig gintawon ni Sir John Mar Fajardo diri sa brigada pinaagi siyang amahan ni si Sir Bonifacio Fajardo, no, niya magpasalamat gyud mi ninyo, sir, kay nisalig mo namo. Unya di na pod na amo pod ni dayong ihato dayon, so busy-busy na sa didani. <laughs> Sige sir ha, niya extend lang ang amo ang regards dito ni Sir John Mar.
Oo. Picture ko muna, attorney.
Oh, mao ni, mga kabrigada, oh, ang 100,000, 200,000, 300,000 ug 400,000, no? So ato na nang gi-receive. So picture ta dire, sir. Hay naman to sendre de, wa naman roy mo picture dire. Sige, oh, picture sa ta.
Okay.
Okay. Thank you, sir. Sir Bonifacio, thank you kayo ha.
Salamat, Sir
Thank you kayo.
Hindi ko magtanaw sa iyong mga live diri.
Thank you, sir. Niya, regards me, Sir John Mar. Na, pasalamat na lang po miya. Sige lang, amo maning i-live ang amo mga ipanghatag po dani, sir, ha?
Ah, sige,
Thank you kayo, Sir Bonifacio. Thank you, ma'am. Thank you. So, mao na, mga kabrigada, no, ang 400,000 nga cash donation gikan mismo gyud ni Sir John Mar. Pareha si Kuan B. Henry. Sir John Mar Fajardo, niya gipaagi lang niya sa iyahang amahan, no, si Sir Bonifacio Fajardo para oh, mao na donation nasa masinrin lakaw mo noon. So salamat kayo unya kaning 400,000 ato siguro ning ipalit og mga school supplies nil. 100,000 para nas Compostela. So mangita ta didto sa kining mga area dito sa Compostela. Unaon na to ni mga bata, kaning mga bata gyud. Labi na ning apektado gyud kato na wash out ang balay. No, ma-identify baka na dito sa kuan nil, ma-identify baka pila ka bata diha.
Depende. Kung coordinate sa SWD.
Okay, para ma ang luoy man gud mga panahon na ang kaning mga nang wash out, oh, ni bag, ni mga school supplies in town nila diha, no? So ito nang ipadada yun, no? Mga next week na po siguro ato schedule ani kay karong taod-taod mangadto pud mi sa Paknaan, no? Mangadto pud ta sa Paknaan kay napamantay mga wa pa matagai po didto nga nga wash out sa mga balay, no? Di ata diri ron sa diya na tay mga natigom pod nga mga kinini ang mga relief goods, no? So again, usbon nako ha, gawas nila ni Sir John Mar, usbon nako ang pagpasalamat gyud, no, sa mga nitabang sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Gipaagi diri sa Brigada News FM Cebu ang ilang mga hinabang, no? Salamat yung kay dako ninyo. Di tani undangon, kapit bisig tas pagsubok hangtod nga ma-feel na gyud makabangon gyud ang atong mga kaigsuonan nga tabangonon ro mga panahona, ilabi na aning bagyong Tino, mga kabrigada, no? Usbon nako akong pag pasalamat ni Sir John Mar Fajardo. Sir John Mar, thank you ha. Idol nako namo sa kini ni ay idol nga PBA player nato, no, sa mga Sugbuanon. Sir John Mar Fajardo, thank you sa pagsalig sa Brigada News FM Cebu, sir. Unya amping sa imo mga duwa diya, Sir John Mar, no? And then kini ni ang kumbati gyud kanunay diha kay wanay makapiog ni Sir John Mar Fajardo. Salamat kay Sir John Mar, no, ug sa iyahag yung amahan nga si Sir Bonifacio Fajardo nga mao gyud miari diri sa Sibianan aron matunol ang 400,000 pesos cash nga donation para sa mga apektado sa Bagyong Tino diri sa Sugbo, mga kabrigada. Daghang salamat kayo nimo, Sir John Mar Fajardo, sir, ug ni Sir Bonifacio Fajardo ug sa tanan nato mga donors, mga volunteers, mga listeners. Thank you so much sa inyo ang mga tabang para sa ato mga kaigsoonang apektado sa Bagyong Tino, mga kabrigada.